Hey, what's up happy people? Welcome back to Fishing Adventures with Jettro T V. Okay guys, so solo fishing adventure po muna tayo at andito na po tayo sa spot pa rin natin dito sa Alkhor. So yung low tide mamaya is alas sais ng madaling araw. So galing tayo sa may trabaho kanina. Time check po natin is two fifteen pa lang ng umaga. two fifteen, ayan. So kaya dumiretso na ako kanina, dumiretso na ako dito para dito na rin ako mag ng pahinga. Idlip-idlip muna, makaidlip ng ilang oras. Gising tayo mamaya mga five. Kape-kape. Tapos lusong na tayo. Okay? So ngayon, sleep tight muna ako kahit sandali lang. <laughs> Idlip muna tayo kahit sandali lang. Ito, may kumot tayo. Ito tayo sa labas makaupo. Sarap ng hangin. Hindi na rin siya gaano kalamig. Katamtaman lang yung ano, yung temperatura. So ayos. Sarap ng simoy ng hangin dito. Okay? So, idlip muna tayo guys. Kita-kits mamaya. Hey guys, good morning. Good morning, good morning. Okay, so oh. Time check natin guys is four forty ng umaga. Yan. Medyo maliwanag na. So mag uh, almusal lang tayo dito. So, may baon tayong nilagang itlog. Okay. Tsaka syempre, kape. Kape muna tayo. Tsaka mag ano, uh, bago tayo maglusong. At least may ano tayo. Yan. Oh. Lumakas kanina yung hangin kaya nag oh, kape natin. Oh, kasarap.
Medyo mataas pa ng konti yung tubig eh. Tagal bumaba. So maya maya maganda yan. Maganda kasi yung kapag litaw na talaga yung buhangin dyan, no, sa harap. Ang plano pala natin ngayon guys eh, solo fishing adventure. Tapos mag-catch and cook sana tayo. Ang masama nun, ang nakalimutan pa sa lahat, yung kanin. Okay guys, so tara let's. Nakapulot naman tayo guys, takore. Hey! Jettro the Scavenger. Ganda na nakita natin guys, oh. Oh. <laughs> Pang-ipit guys sa ano, sa isda. Oh. Buti klarong-klaro yung ano eh, yung lalim. Sinisipa-sipa ko hanggang sa umangat siya. Ito nakuha siya natin. Ganda. Yun. May pang-ipit na tayo sa isda guys. <laughs> Ayos. Chamba pa tayo. Sharing ng mga ano. Ito. Natin to.
Oh, good size to guys. Oh. Medyo malakas guys. Ay, dalawa. Ay, da dalawang <laughs> sherry pala. <laughs> Dalawang sherry. <laughs> Okay. So, sakala ko kung araw na na. Wala. Tayo sa ba? Guys. Yes.
Guys. Okay, fish on. Okay. Sherry. Okay. Ang huli natin, maliit na sherry. Ay. Sherry. Ang huli. Sherry, masyadong maliit talaga to. So, i-catch and release na natin to. Release niya. Okay guys, so, hindi tayo, hindi tayo masyado naka-timing ngayong araw. So kaninang umaga, yung unang lusong natin, yun, nakarami tayo. Pero yung pangalawang lusong natin, isa lang nadali <laughs> natin. Pero ang kagandahan, nakadali tayo dito guys. Magandang klase ng pang, oh, tingnan no. Oh. Yan, no? Pang-ipit ng isda. Nahulog na siguro. At ito pa. Yan. Nakadali tayo ng takure. Wala nga lang takip. Pero okay siya. Wala siyang butas. Hugasan na natin to para kahit, para kahit paano may pang-initan tayo ng tubig kapag nagbiyahe tayo. Ayan. Ito lang. <laughs> Okay guys, so hanggang dito na po yung video natin para sa araw na to. So hindi mo tayo masyado nakachamba ngayong araw, pero at least nag-enjoy tayo at kahit paano may pang-ulam tayo na naman. Okay? May initan pa tayo ng tubig. At ito pa, mamahalin din to. Oh.
Talagang magagamit natin to guys. Ito. Okay, so I hope nag-enjoy po kayo sa video natin at sana magkita-kita ulit tayo sa ating susunod ng mga fishing adventures dito sa Qatar. Okay guys, don't forget, spread love and always be happy. Bye-bye!